Magandang araw naman mga kapapa, welcome sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So andito tayo ngayon mga kapapa sa Bacolod Downtown. So dito mga kapapa, medyo malakas, may kalakasan ng ulan dito sa Bacolod City. So tara, samahan niyo ako dito. Shoutout lang pala dyan sa ating mga subscriber. So sa ating team. Ayan, sinigalap shoutout sa kay PGNT Timaras, Bintorero TV, Mahina Smile MRB, Joanne, Ayami Channel, Malaya Channel. So ayan. At sa lahat-lahat ng mga subscriber natin, maligayang araw at samahan niyo ako sa aking vlog sa dito may kalakasan ng ulan dito sa Bacolod City. So tara, let's go! So ito pong binabaybay natin mga kapapa, ito po ang Hilado Street. So papunta na po ito na Ititit Chinatown, Bacolod City. So dito nga, malakas pa rin ang ulan dito mga kapapa. So ayan, pinabilis ko yung wiper dyan mga kapapa. Ang kita-kita niya naman na blurred na blurred yung ating dinadaan ng kalsada. Ayan. Ay, kalakasan talaga ang ulan mga kapapa. Kaya dito ingat-ingat lang po ako sa pagmamaneho ng aking minamanehong sasakyan mga kapapa. So, ayan. So, dito mga kapapa, medyo nalanganin po ako. Nan, nag-break po yung sinasundan nating Fortuner. Ayan. So, umiwas po ako niyan sa taxi mga kapapa. So, dito mga kapapa, malapit na po tayo sa intersection po na Burgos Street. Then, makita natin dito ang Jollibee. So, ang susunod pala dito mga kapapa, yan na po ang Ititit Chinatown Square na nasa Hilado Street, Bacolod City. Ah, Gatuslao pala ito. Gatuslao, kalimutan ko mga kapapa. Gatuslao pala ito. Binabaybay natin ngayon yan. Dito po mga kapapa. So, yan, mabilis po yung takbo natin kasi nakakona po tayo. So, dadaanan natin dyan ang overpass na Ititit Chinatown Square. So, ayan. Na itong sinusundan natin pa, bigla-bigla po ang kanyang pagpreno-preno. Ayan. Kasi, medyo inalanganin siya na modernized na jeep. So, ayan, kita-kita niya naman po mga kapapa, yan po ang overpass ng Ititit Chinatown Square dito sa Bacolod City. So, yan, makita natin din may nga hasan, nakasulat San Dimas yan.
So, dito mga kapapa, papasok na po ito ng Ayala Mall Bacolod. So, sa Ayala Mall pala mga kapapa. Yeah, sa kabila dyan, ang Capitol Province ng Negros Occidental. So, itong building makita natin mga kapapa, yan po ang Land Bank. Nasa Cottage Road pa po. Cottage Road po. Yan mga kapapa. So, ang sunod yan ang Hall of Justice. Tapos, ang sunod naman ang Negros Coliseum. Yung sa kanan natin. So, ayan, makita natin building yan po ang Capitol Province of Negros Occidental. So, ayan, medyo mayroong nag-cross sa atin dyan. Ayan, ang pailaw na kanyang, nagpadim na kanyang ilaw. So, ang sa kaliwa natin mga kapapa, yan po ang Ititit Chinatown dito rin sa Bacolod City. So, mag-cross tayo dyan sa North Capitol Road. So, ayan, ang wavelength na pong ilaw dyan. So, dito mga kapapa, mayroong ginagawang bagong building dyan sa province, yan o, sa kanan natin, yan o. So, dito mga kapapa, dito makita natin Jutay's Restaurant. Sa, yan o, Jutay Restaurant na po yan. Itong daan natin binabaybay, no. Lusot na po dito na Robinson Mall. Dito pa rin sa Bacolod City. So, ayan mga kapapa. Itong dinadaanan natin, so medyo may kasikipan po dito. Ayan. Dito po, ayan po, Barangay Porno po dito. Barangay Porno. Dito pa rin sa Bacolod City. So, ayan, tuloy-tuloy na po tayo. At saka dito mga kapapa, medyo humina na po ang ulan. So, ayan o. So, nagpaiwan pa rin ng basa ng kalsada. So, dito mga kapapa, madaanan natin dito ang Abis o Andres Bonifacio Elementary School. Dito sa Barangay 3, Bacolod City. So, tatawid po tayo na North Drive. North Drive dito sa Bacolod City.
So, dito mga kapapa, samahan niyo pa rin ako sa aking vlog mga kapapa sa mga daan dito sa Bacolod City. So, dito, malapit na po tayo sa North Drive mga kapapa. So, dito medyo may kalitan po ang kalsada dito mga kapapa. So, dito mga kapapa, medyo kung magsasalubong ang mga sasakyan, medyo dahan-dahan tayo, no? Nadaan-dahan. Kasi mga kapapa, maraming nakaparada po mga sasakyan dito sa tabi po na kalsada. Kahit masikip na, pinaparadaan pa rin nila. So, siguro mga kapapa, may mga ang mga may-ari na yun ay nasa, siguro nasa loob po ng school, no? Dito sa Andres Bonifacio Elementary School. So, abang lang po sa mga kaganapan po sa ating pagbiyahe. Papunta po pala tayo sa north na pati po ng Bacolod City. So, dito mga papa, tumila na talaga ang ulan dito. Ayan. Kaya, yeah. Ito, dito na lumabas na yung mga estudyante. Nasa ano rito, oras natin, mga alas 4 na po na ako. So, dito mga kapapa, nakatawid na po tayo sa BS Aquino Drive, no, Benigno Aquino Drive, Bacolod City. So, dito mga kapapa, sa ang lusot po, kung dito po, hon mo itong daan nito, papunta na po ito na Robinson Bacolod. So, pero hindi na ako tutuloy doon sa Robinson Bacolod, mga kapapa. Kakanan na lang po ako dito sa dulo, no? Kasi papunta po ako ng, lulusot po ako ng Lacson Street sa, dito sa, ayan, sa kaliwa natin. As kanan para kanan. So, ayan, pakanan na po ako dito. Lusot po dito na Lacson Street. See, samahan niyo pa rin ako. Hindi na malabo po ang ating ano kasi nakaharap po tayo sa araw ang ating video. So, dito, ha, may bisa ang basa pa rin ang kalsada dito mga kapapa. Yan. Lusot po ito, nasa harapan natin ang Rolling Hills Memorial Park dito sa Lacson Street.
So, itong dinadaanan natin ito po ay 27 Street. Yata na, 27 Street sa Bacolod City. So, itong cross natin, ito po ang Lacson Street. Dito pa din sa Bacolod City. So, ayan. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kapapa. Hindi tumila na ang ulan. So, ayan. Dahan-dahan lang po tayo sa pagtawid dito kasi may karamihan po ang sasakyan dito. So, dito yan na po mga bagong building. Dito po yan sa Lacson Street. So, dito naman mga kapapa, madaanan po natin ang <laughs> Overflow College. So, tuloy-tuloy tayo kapapa. So, yan. Ay, taas na yan. Ang pinakataas niya po, Odin. Odin po dito po sa Alon Street, Bacolod City. So, yan, may kalin natin dito, fast na Lacson College. So, ito mga rakong diretso takmo, tuloy lang. Kung diretso ka dito, ito po sa po, Barrio Bata at North po na dito sa Bacolod City. So, yan na natin dito. Vinson, Robin Chris Balod. Tuwa pa rin ito. Dyan, di Bacolod City. Dito tayo kasi tumawag na tao. So, tuloy tayo mga kapap. Sa yan, motor, U-turn yung kotse mga pa. So, tara, sampa rin nato sa paglari sa ginang bloods niya. Siyan na po, marang sasakyan na kasbong natin. Kung kita niyan, yan pang Robion dito sa Balod si. So, jo, dito nag-slide ang atera di nga kaperawa ko natin abi kinadan. So, dito pa makita ma konsit sa Balod City. So, yan po, papa. Malap matap natin diyo, yan. Naka-arrive sa niya. Okay, arrive man sa tigyo. Kung bago lang napunta pa ate. Ating che na Paris. So, i-subscribe at pag-like, share na sa ating video mga kapa. So, di ka natin na pina-konsik na po. Yeah. So, ang ating pala mga ba, at loops, mandala na po iyo. So, di ka mga ba, na post na pating tiyo. Po, ayan lang para po. Ang walang pag sa channel. So, sa dapat ta wala. So, di pala kay pag-subscribe po dyan. Salamat po. Tibuwan. Bye-bye.